Yon, shout out mga ka-Boss Geng, may bago naman natuklasan na food tripan dito naman sa may San Pedro, Laguna. Nag-o-offer nga sila ng kanilang family-owned recipe na milky and cheesy donut na talaga namang approve at gustong-gusto ng mga chikiting. At di lang yung mga ka-Boss Geng, nagdagdag pa sila ng kanilang mga nagsasarapan at mga panalong pagkain sa kanilang menu. Kung saan nga ba ito mga ka-Boss Geng, tara, food trip no? Food trip tayo, geng geng!
Hi! Welcome to Cheesy Donut Pacita! Hey!
Yon, shout out mga ka-Boss Geng, nandito nga ako sa may Pacita Avenue, Pacita one, City of San Pedro, Laguna, dahil ang the original Cheesy Donut since nineteen eighty ay may restaurant na rito. At hindi na nga lang milky and cheesy donuts ang mai offer nila, kundi nandiyan na rin ang kanilang Cheesy Donuts Delight, in-upgrade at mas pinasarap pa. Kaya naman mas marami na kayong choices. At aalamin din natin sa restaurant owner kung ano pa ang dinagdag sa kanilang menu.
Uh, ako po si Jun Acuna ng Cheesy Donuts. Ako po yung owner. Ito po ang aming bestseller, ang Milk Donuts. Coated po siya ng milk powder, tapos po merong cheese sa loob. Uh, this is a family-owned recipe po. Uh, wala po makagaya sa aming milk powder. Ito po talaga yung special dito. Uh, per box po is binibenta po namin ng one hundred ninety-nine pesos. Sampu po yung laman para po pwede nyo siyang i-share sa pamilya. Okay, dito naman po yung aming Uh, Milk Donuts Delight. Coated po siya ng jam, which is mango, uh, strawberry, and blueberry. Tapos ito naman po is yung Graham and Oreo Delight po namin. Ito po naman is yung para pagsawa na kayo dito sa original McDonald's, meron kayo alternative po na donuts naman po. Para po to sa mga bata, yung mahilig sa sweet, mga sweet tooth. So dito naman po pwede po lang option to. Uh, bukod po sa donuts, meron din po kaming ube champurado, then nachos, tapos po ito yung isa sa aming bestseller din, yung baked macaroni po. Tapos sa drinks naman po, we have iced coffee, then yung milkshake po natin. Sa milkshake, marami po tayong flavor. Sa iced coffee naman po, uh, meron po tayo with salted cream cheese na option. Tapos po, we also have rice meals. Uh, iniimbitahan ko po kayong bumisita dito po sa aming branch sa Pacita, which is ang address po namin is number fifty Pacita Avenue, Pacita one, San Pedro, Laguna. Uh, open po kami from eleven A M hanggang nine thirty P M po. Daily po yan. Uh, Monday to Sunday. Available din po kami sa Food Panda. Pag gusto niyo po ng delivery or sa Facebook page po namin, pwede po kayo mag-order. Tapos follow niyo po kami sa aming social media pages po. Uh, type niyo lang po is yung Cheesy Donut P H. Salamat po!
Nako mga ka-Boss Geng, pag natikman nyo to, eh talaga namang mapapaulit kayo talaga. Panalo ang lasa at siksik yung kanyang donut. Balanse yung tamis, hindi nakakaumay kahit meron siyang grisel sa kanyang donut. Kaya naman mga ka-Boss Geng, highly recommended to. At bagay na bagay nga sa kanya yung mga drinks at coffee na kanilang ino-offer.
Mm. Ang sarap mga ka-Boss Geng.
Nagustuhan ko rin yung kanilang nachos na may jalapeno, pati na rin ang champurado na lasang espesyal na parang niluto sa bahay. At panalo rin ang kanilang bake mac na talaga namang mabubusog ka. At lahat ng yan matitikman nyo dito sa may Cheesy Donuts Pacita Branch. Geng geng!